So magandang balita. Ito na nga yung hinihintay niyo mga kajani na may ma-raid na OLA ngayong taon na ito. Dapat ito totoo lang noong December, kaso nga lang nagka-problema. Pero ngayon ay itinuloy na nga ang pag-raid dito sa OLA na kung saan ay dalawa ang hawak na OLA nito ng isang lending company na medyo marami na rin talagang complaint about this OLA. Alright, welcome back mga kajani. Muli maglalambing lang po ako sa inyo bago tayo magsimula. Napaki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share nyo na at hit nyo na yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending app. So yun, nagbabagang balita pero hindi <laughs> ako masyadong advance ngayon. Medyo busy ako kanina kaya hindi ko masyadong inasikaso to, no? Pero andyan naman na, naibalita naman na sa mga news sa ating mga telebisyon, no? So yung OLA na ito ay yung Hyphen Lending na kung saan ang OLA na to ay ang credit cash at ang peso wallet ang narinig ngayon sa Makati ng PAOCC at ng NBI. Andun nga si Madam Kikay, no, sa kaganapan ng pagka-raid at na-interview rin siya dun sa balita ng 24 oras. Pero eto, no, lilinawin ko sa inyo, no, na please lang, nakikiusap din si Ma'am Kikay na kung maaari, eh, tuluyan nyo yung mga nabiktima ng OLA na ito, na itong credit cash at peso wallet, no? Kasi kung tayo magdidiwang agad dahil na-raid na sila, hindi naman ibig sabihin nun tapos na yung laban. Sa katunayan, nagsisimula pa lang ang laban. Kaya kung magkakaroon ng imbitasyon para doon sa mga nabiktima ng OLA na ito, nakikisuyo po ako na kung sakali magkaroon ng preliminary investigation na kailangan ng PAOCC at ng NBI, please, umattend kayo, magbigay po kayo ng official statement ng inyong mga tawag doon, ng inyong mga nangyari sa inyo about sa harassments na ginawa nitong mga abusadong OLA na ito. Kasi baka mamaya matulad lang yan doon sa Zip Peso. Di ba? Yung mga na-raid na OLA no last year, yung pautang peso. Di ba? Naalala niyo ba yung mga na-raid na yan? Yung Zip Peso, yung Bali Loan, yung Lemon Loan, yung Opera. O, nasaan na? Ayun, nag-ooperate pa rin. Yung ibang kasabwat na mga na-raid na OLA like Lemon Loan, nandun. Sa ibang App Store, nasa B App Store, doon naglalagay. Zip Peso, nandiyan sa Play Store, active. Diba? Bakit? Bakit patuloy pa rin? Kasi, hindi na sumasama dyan sa mga investigasyon o sa mga hearing. Kasi kapag once na na-raid yan, tandaan nyo, hindi porket na-raid tapos na. Ha? Magkakaroon parang ng due process about the hearing, about the case, about filing a case. Pupunta kayo rin, magbibigay kayo ng statement, iaakit yan sa korte.
Pag inakyat yan sa korte, magkakaroon yan ng, siyempre, ng pag-aaral ng judge kung ano ba yung magiging convict nito o yung magiging hatol sa kanila. Kasi kapag anong nangyayari kasi napapansin ko talaga, no? Na ina-raid na, okay na yan, di ko nababayaran, na-raid na pala, tapos na, sarado na yung kumpanya. Hindi. Ang makukulong lang dyan yung mga empleyado. Yun lang ang makukulong. Ngayon, si SEC, anong gagawin? Eh, hindi umaandar yung kaso sa korte. Hindi umaandar yung kaso doon sa pagpa-file ng criminal case dahil yung mga victim ayaw na magsipunta. Kampante na. Okay na raw. Ay gagawin, di ba? Tuloy pa rin sila. Magiging fly by night pa rin ang operation nila. Hindi titigil yung mga yan. Hanggat walang nakakasuhan, walang nakukulong na mga OLA agent. Di ba sabi ko nga dun sa nakaraang mga video na kapag na-raid kayo, di ba sabi ko, huwag kayo magtatakip ng mga tuwalya o huwag kayo magtatakip ng mga hoodie. Tapos ngayon, ayan na naman kayo, may hinimatay pa ayon sa balita. Hinimatay? Hinimatay o arte para kunwari biktima lang kayo. Huwag ganon. Huwag ganon. Papanggap kayo. Ngayon, nung nagpapanggap kayo na malalakas mangharas, inam. Tapos ngayon nahuli kayo, nagtakip kayo ng muka. Dapat kapag malakas yung loob nyo mamahiya, lakasan nyo rin yung loob nyo pag nahuli kayo at nasusukol kayo. Yun lang masasabi ko. Pero pakiusap lang ulit sa mga biktima nito, mga OLA nito, yung credit cash at yung peso wallet, ha. Please lang, sumama kayo sa mga investigasyon, sa magiging proseso. Kung ano man yung sasabihin ni Ma'am Kikay na kung sino yung mga nabiktima niya, sumama for due process ng filing para sa korte, doon may forward ng NBI at ng PAOCC. Kaya nga medyo natagalan dahil nga ang gusto ng PAOCC that time, yung maninigurado o masisigurado na yung mga magrereklamo ay hindi lang sa simula. Kailangan samahan sila hanggang umabot ng hearing at para pag magkataon ngayon, kung yung mga OLA agent na dyan makulong ngayon, eh magsasampala na, magpapailang ng piyansa yung mga yan. Pero hindi naman agad-agad na tapos na. Ang problema kasi dyan, syempre, pag nagpile ng piyansa yan, kailangan umattend sila ng hearing kapag tinutuloy yung kaso sa kanila na ipapile ng mga biktima. Okay? Tandaan nyo po yun. Hindi yan porket, tandaan nyo, hindi porket na-raid, tapos na ha. Nagsisimula pa lang yan. Ngayon, kung gusto nyo pa magsampa ng reklamo <clears throat> about sa ibang mga online lending app na mga lagi nyo nirarant, pwede kayo sumama kapag nagkaroon ng mas filing. Hindi pa naman kami nakakapag-usap ni Ma'am Kikay pa naman eh. Kasi nga busy siya. Kahit doon sa GC namin ng mga admin ng mga group ng mga OLA Victims Movement. Yung mga group-group, sila Sir Perfecto Bordalio, yan sila Ma'am Kikay, sila Rachel Kenji, mga admin ng United OLA Victims Movement. Di pa naman nakakapag-usap na kung kailan meron ulit. Pero nung huling usap namin ni Ma'am Kikay, Nung nasa CIDG kami, April, yun ang pagkabanggit niya, baka April daw, pero I'm not sure kung matutuloy yon o hindi. Kasi nga ito ang tutuluyan muna nila. Please, dagdagan nyo yung kaso ng mga ito. Sa tandaan nyo, kasi the more victims, the more count of criminal case. Kunwari may isang kaso, no? May isang tao, biktima ka. Isang bilang yon. O may dalawang biktima, dalawang bilang yon. Tatadtaran ng kaso yon hanggang sa matambakan. Pag natambakan yon, di titibay at magkakaroon ng konkretong ebidensya para maisampa sa korte at mapatunayan na lahat ng ibibigay ninyo mga proof of evidence ng harassments nila ay mabibigyan ng hatol o ng judgment yung mga yan. Para yung OLA na yan ay ipapasa naman sa SEC na kailangan tanggalan na ng lisensya at i-revoke na, at para malaman ng mga tao na yan ay wala ng lisensya. Ngayon kasi nangyari sa nangyaring raid nung last year sa Peso, eh hindi naman tinuloy kasi yung kaso kaya hindi nabigyan ng cease and desist order o ng revoke license. Pending case lang. Yun ang nangyari, di ba? Kaya medyo bibigay ako ng advice sa inyo na kung sakasakaling hihiram kayo dyan, pag-isipan nyo dahil may mga kaso nga. May mga pending cases. May mga revoke na OLA. May cease and desist order. Di ba? Tapos ang gano'n yung tubo na binigay nung interview, 35% per week. O, bilangin mo yung sa loob ng 2 linggo, di 70% na. Di almost for 1 month, 140% ang tubo nila na interest. Kaya example lang yun. Ha? Then may sinabi rin nga pala na titignan nila kung anong, kasi ang sabi doon sa interview, doon sa parang spokesperson ng PAOCC, yung mga empleyado na nahuli na ron, galing daw sa Pogo. Yung mga nahuli nila sa Pogo, galing daw sa Pogo yung mga empleyado ng OLA na yan. Kumbaga, nahuli na sila. Ngayon, lumipat sila sa OLA. Dahil mas taguraw yung mga pinag-ooperate, yung mga establishments na kung saan sila umuupa. Mas hirap daw hanapin. Kasi iba talaga yung OLA. Talagang may address nga doon sa apps nila, pero hindi talaga doon sila nag-ooperate. Di ba? Kaya please lang ako makikiusap. Natuluyan ninyo. Kung ako lang, kung natuloy yung nirereklamo ko no last year, talagang tinuluyan ko, kakasuhan ko yun. May makaranas sila ng pagkakulong para lang magtanda at tumigil sila sa mga ginagawa nilang pambibiktima sa mga kapwa natin Pilipino. So yun, sana nakatulong ang video ito muli. Maglalambing po ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Maraming pong salamat. Sarang hamnida po.